Mahilig ka ba sa manok? Araw-araw chicken na lang ba ang ulam mo? Ayos yan, pakyek mo na ang likod mo, baka tinubuan ka na ng pakpak. Kapag lagi kang kumakain ng manok araw-araw, pwedeng magdulot ng mga hindi magandang epekto sa katawan mo. Una, tataas cholesterol mo. Pwedeng mataas sa taba ang manok, na pwedeng magdulot ng mataas na cholesterol sa katawan. La pangalawa, pagkakalantad sa antibiotic at hormones. Ang mga manok na galing sa mga komersyal na farms ay maaring may natirang antibiotic at hormones na maaring makaapekto sa kalusugan ng tao. Pangatlo, kulang ka na sa nutrisyon. Kung lagi kang kumakain ng manok, baka hindi ka makakuha ng ibang mahahalagang sustansya na wala sa karne nito. Pang-apat, magtatay ka. Dahil sa madalas na pagkain ng manok, tumaas ang posibilidad na mahawa sa masamang bakterya tulad ng salmonella.